Hello mga ka-DIY, panibagong video na naman tayo at panibagong kaalaman. So itong isi-share ko sa inyo ay yung tungkol sa split type aircon, no? Kasi nung nakaraang araw, tumulo siya dito. Diyan sa bandang yan. So tinawag ako ng mga estudyante but kasi nga tumutulo yung split type aircon natin, no? So nung chinik ko, ayun, malakas nga ang tagas ng tubig niya, no? So doon siya na hindi siya tumutuloy doon sa labasan ng tubig niya. So ang ginawa ko, kasi hindi naman tayo pwedeng maglinis kasi nga yan ay oras ng klase, no? So nag-DIY tayo. So hindi na natin siya linisan muna. So hindi natin kasi pwedeng linisan yan dala nung that time ay mayroong klase dito, no? So wala naman tayong ibang classroom na mga gamit para doon muna sila i-transfer. Ang ginawa ko lang dito, hindi nyo naman kailangan agad linisan yan, lalo na't ginagamit, no, ang isang unit. So ang gagawin nyo, kasi nag-accumulate lang yung alikabok niyan, and then hindi siya makadaan yung tubig doon sa likod. May daanan to ng tubig sa likod. Kaya dito siya lumalabas sa harapan. So ang ginawa ko ay sinundot ko lamang siya, no? Sinundot ko lamang siya. Ipakita ko sa inyo yung nasa likod. Ayan, ito yung daanan ng tubig, no? So dito, nag-accumulate yung alikabok, tapos namuo siya nung nabasa para na siyang lumot, hindi na siya makadiretso dito. So ang ginawa ko, kasi hindi siya matanggal, binutasan ko lang siya dito. Ayan. Tapos sinunod ko ng wire papunta doon. Yan, tumagas na siya after that. Tuloy-tuloy na siya. Hindi mo naman kailangan na halimbawa tumagas, iagad mong palinisan. Lalo na halimbawa pag, yun nga, sabi ko kanina, ginagamit siya. Walang ibang mapwestuhan. Tulad nito, yung isang school, walang ibang mapwestuhan yung mga bata that time. So, ang ginawa ng mga ka-DIY, nag-DIY tayo. Ginawa natin ang paraan. No, yun lang naman ang mga simpleng ginagawa ko sa mga split type. Disclaimer lang po, hindi po ako expert at hindi rin ako ano sa mga ganitong gawain. Yun lang ay natutunan ko sa mga pang-araw-araw na ginagawa ko dito, no?